Bangketa ng Divisoria guys. Dito sa may Tabora Street. Gilid ng Divisoria Mall. Mga souvenir. Mga party needs. Ito naman papunta Santa Elena. So, maayos na sila guys. Oh. Nakago, nasa guhit talaga sila. Oh. Yan oh. Pati yung prutas. Oh.
Sayang yung mga
Maluwag pag naglalakad ka.
Di na to, di na to
Ito Bodega Sale guys.
Iba to, kung anong makakabuti yun ang tanging sinalo.
Dito yung mga big toys dito.
Malinis na trumabaho at wala tong tinalo.
Mga paninda nito, mga big toys. Yan oh.
O ano ha?
Mga pellet gun.
Ako na ba?
Thank you for watching guys. Follow for more.